Hello mga babies, ayan. On the way tayo ngayon para mag-food feeding tayo sa Quezon City. Ayan, samahan nyo kami mga baby, let's go! Bibigyan ko ng 100. Patingin ng cellphone kung nakasubscribe kay Mommy Lizzie. Wow! Asan ang ating YouTube channel, mahal? YouTube channel natin. Puntahan mo ang YouTube channel ng Mommy Lizzie. Ngayong araw, pasisiyahin namin kayo kasama ng ating mga SK. Alam niyo ba kung bakit kami napadpad dito? Dahil nagbigay kami ng mga pagkain sa kalsada at doon kami nakita ng mga SK natin. SK?
Red Zamora po.
Yun. Nasaan yung isa? Nawawala. <laughs> Ayan. Lumapit sila sa amin at nakiusap na sana mabigyan ng konting tulong para sa ating food feeding para sa inyong mga kabataan. So ngayon, magbibigay tayo ng mga pagkain para sa inyo at pagkatapos nyo kumain, magpapalaro tayo para lahat kayo maging masaya. So isang malakas na sigaw nga ng Mommy Lizzie.
Mommy Lizzie!
Mahina. Gutom na sila. Isa pa. Ba't parang nahihiya kayo? O sige, pakakainin ko muna kayo. After kumain, siguro mas malakas na yung Mommy Lizzie nyo. Diba? At baka mamaya, pag naglalaro tayo, pag kayo hindi nakatakbo, wala kayong 100 pesos. Eto nga pala, bebe. Nakita mo yung YouTube channel natin? Yun. Nakasubscribe? Ayun. Dahil dyan, may 100 pesos ka. Halika, baby, huwag mahiya. Ayan.
Thank you.
Ayan. Thank you guys sa pag-welcome sa amin dito sa lugar ninyo. Bagong vlogger pa lang si Mami at ang content po ni Mami is pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Kami po ay nagre-relief sa mga nababahaan, nasusunugan, nagbibigay ng tulong sa may mga sakit, matanda at bata, at nagpapa-food feeding po kami. Year na po namin itong ginagawa, pero ngayon lang po, 2 months o 3 months ago lang po namin naisip yung mag-vlog.
Pero taon na po namin ginagawa ang pagtulong. Naisip lang po namin itong content na to at gawin namin na isang vlog para isang araw po kung sakaling mag-boom ang ating vlog, lahat po yon ibibigay natin sa mga taong nangangailangan. Kaya guys, ngayon enjoy mga bata. Magbibigay tayo ng pagkain at kakain tayo ng sabay-sabay, okay? So, pwede na kayong pumila, ibibigay namin yung pagkain ninyo. At after nyo kumain, tayo ay magpapagames. Okay? O SK, kayo na po yung magbigay ng mga pagkain para sa mga bata.
Natin is Hep Hep Hooray. Kaya, lima kayo?
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! O, tanggal dalawa. Bilis, di ba? Okay. Hep hep! Oh. Nag-slow motion. O, alima, one more time. Okay? Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! O, tanggal. <laughs> Okay! Dahil dyan may 100 pesos ka. Yes! Asan yung limang barang? O, tanggal. Okay! Hep hep! O, tanggal. Mabilis ko na muna to. <laughs> Okay? Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! Tanggal pa rin. <laughs> Ano gagawin ko doon? Balik, bebe, balik. Kasi panay kayo natanggal. May matitirang isa ha, wag lahat. Okay? Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! Wala kang panalo. <laughs> Anong pangalan? Yan! Congratulations, bebe! You have a 100 pesos! Ayan. Pangalan, SK! Alan Lopez. Ang Bebe, hindi kita iboboto nung ikaw yung SK sa susunod. Lakasan mo! Yan, ang lalaki! Ang lalaki! Ito isa pa mahihain to eh.
Ayan, ang ating mga SK para sa ating mga kabataan. Kayo ang magiging ilaw para sa kanila. Kaya mga guys, sana pagbutihin nyo kung ano ang meron kayo ngayon at kung ano ang tatakbuhin nyo pa sa mga susunod, and good luck. Magiging kasama nyo ang Mommy Lizzie sa likod nyo sa mga bawat laban natin. Okay? Pagbutihin nyo lang, suportado si Mommy Lizzie sa inyo. Okay! Hep hep hooray! Sampal para sa ating mga SK! Pwesto Beha, dapat hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep hooray! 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 Mas nag-enjoy ako sa inyo mga SK. Okay! Hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep hooray! Hooray! Ah, magaling! Hep hep hooray! Hep hep hooray! Hep hep! Akin na, be! Pangalan ulit, SK. Ayan. Congratulations! Meron kang 300 pesos. Ayan! Magaling sa games ang ating SK. Okay! Bring me! Payong! Go! Payong! <laughs> Nasa likod ko lang! Nagtakbuhan pa sila! May nanalo na, guys! Ayan, congratulations! Okay, bring me ATM card! Uwi sa mga bahay, ATM card! Oh, wala makakuha. ATM card, sinong meron? Siya na naman! Okay, okay. Next game! Bring me medyas, socks! Pahingi ng socks! Pahingi ng socks! Tanggalin sa paa! Tanggalin sa paa! Ibigay sa akin ang medyas! Nasaan? Mami! Nananahimik ka dyan! Ikaw humahakot award! Ano yan? Akala ko ba magiinom ka? Kailangan pang-inom! Mukhang kumukuha ka ng pang-inom dito, Mami, ah. <laughs> Alak buhay! Diyos ko, ano pa ba mahirap na pwede natin ipakuha sa kanila? Bring me! Bring me! Pretty mommy! Pretty mommy! Bring me pretty mommy! Pretty mommy! Bring me pretty mommy! Bring me pretty mommy! Ay! Ay! Wag mo dalhin ang sarili mo! Wala nagdadala sa'yo!
Ito, may tumuturo sa'yo. Ito daw, ito.
Asan? Asan? Aray! Aray ko! Ano yung itinulak niyo na?
Eto pa, ayan na. Huwag na, kakasakitan na tayo. Ayan! Pretty, Mami! Ano po pangalan, Mami? Mahiyain din si Mami. Ayan! Okay na? Thank you! Thank you po! Salamat po sa pag-welcome sa amin dito. SK, good luck! Pagbutihin niyo yung gagawin niyo, ha? Pagbutihin niyo yung gagawin niyo. Pagbutihin niyo. Bye! SK! Iwan ko na sa inyo. <laughs> Thank you din. Yes, see you tomorrow.
Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga video. Bye!